Kung meron man mag-move for contempt, uh, yung buong House ba ang iko-contempt, si Speaker ba iko-contempt, or yung mga House prosecutors lang ba? Cite anyone in contempt na in
Ito ang nakakagulat. Posibleng ikulong ng Senate Impeachment Court ang mga miyembro ng House Prosecution Panel kapag nanindigan ang mga ito at nagmatigas na hindi sumunod sa kanilang kautusan o order kaugnay sa impeachment complaint laban sa Vice Presidente Sara Duterte. Dito nga ay dismayado ang mga senador dahil hanggang ngayon ay wala pa ring pleading o tugon ang House Prosecution Panel at tila panay ngawa lamang ito at reklamo sa social media. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag mo naman kalimutan na mag-like at subscribe para palagi kang updated sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At ay na nga mga kababayan, nagbabala ang Senate Impeachment Court na maaaring ipakontempt ang mga miyembro ng prosecution panel kapag nagmatigas ang mga ito at hindi sumunod sa hinihinging resolusyon ng korte sa kaso ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Attorney Reginald Tongol, tagapagsalita ng Impeachment Court, batay sa Rule seven ng Impeachment Rules, may kapangyarihan ang korte na patawan ng parusa ang sinuman o ang alinmang panig na hindi igagalang ang kautusan ng korte ay maaaring i-contempt kahit pa ang kampo ng Vice Presidente.
nakalagay sa uh, Rule seven ng ating uh, impeachment rules na the presiding officer and the court itself can actually um, cite anyone in contempt na in disrespect of the court. So may power ang korte na motu proprio, meaning kahit walang mag walang mag uh, ano sa kanya, mag-motion na na any party, may power din ng korte na kapag nag nag-motion, dun lang aakto ang korte na mag-contempt.
Sabi ni Attorney Tongol, sakaling muling mag-convene ang impeachment court sa twentieth Congress pero wala pang tugon ng prosecution team, ay maaaring magpasya ang korte batay sa mosyon ng isang presiding judge o kaya'y magdesisyon ang korte para sa contempt order. Gaya anya ng sinabi ni Presiding Officer Chiz Escudero ay mas mataas ang kapangyarihan ng korte kumpara sa mga prosecutor.
Kung meron man mag-move for contempt, uh, yung buong House ba ang iko-contempt, si Speaker ba iko-contempt, or yung mga House prosecutors lang ba? So, isa yan sa mga tatalakayin sa impeachment court. Hindi ko alam ang sagot dyan kasi nga uh, ang kaya ko lang sagutin sa inyo is the official actions of the impeachment court once it uh, convenes and uh, acts on any motion. And as it is, wala pa naman Ganong nangyayari, wala pang action ng korte, wala rin motion from any party. So we cannot hazard a guess. We can, kaya natin mag-isip ng lahat ng posibilidad, pero hindi hindi na tayo makakasiguro. It's above my pay grade to hazard a guess as of this.
Kinumpirma naman ni Attorney Tongol na hanggang ngayon ay wala pa silang natatanggap na anumang reply o pleadings mula sa prosecution panel. Bagkus ay panay ngawa lamang ang mga ito at reklamo sa social media. Payo pa nito sa Kamara, maghain ng formal pleadings dahil baliwala ang anumang magiging pahayag sa media.
Uh, hindi pa po ma-take uh, uh, na, na officially informed po ang impeachment court kasi po pag sa korte, no, uh, baliwala po yung mga news uh, na, na nire-report. Uh, hindi po ganoon nagkakaroon ng uh, information ang korte. Kaya tumayo rin si Senator Judge Cayetano noon, di ba? Sinasabi niya, uh, hindi pwede mag-judicial notice about these matters. Hindi siya parte ng judicial notice. Very formal na po kasi ang proceeding sa court. So the only way that the court will be informed of this action by the House is upon the filing of a formal pleading na, of compliance attaching the resolution po ng mga uh, House prosecutors uh, regarding that matter.
Dinipensa naman nito ang mga batikos na hindi dapat mga senator judge ang mga katulad ni Senator Bato de la Rosa ang maghain ng mosyon para ibalik ang articles of impeachment sa halip na prosecution o depensa.
Na kung tatawagin natin kung sa Supreme Court yon, na para i-bring into the attention of the court na baka may kulang dito sa nakahain sa atin. At nagbotohan yung court, sabi nila, ay hindi enough yan para i-dismiss, i-refer back na lang natin para ipa-comply sa sa litigant yung kulang na sinasabi natin. So actually, this is an action of the of liberality by the impeachment court na instead of uh, using the power to have it uh, uh, dismissed, uh, hindi na gano'n na nangyari. No, uh, it is a normal in a collegial judicial body na gano'n ang nangyayari because one of the powers, inherent powers of any court is to look into the face of the document, the complaint itself, and see if there are defects in that document.
Sa mga batikos naman hinggil sa political leadings ng mga senator judge at babala ng mga pagkwestiyon sa integridad ng impeachment court, sabi ni Tongol ay malaya ang sinuman na maglabas ng kanilang hinaing at komento pero hindi ito magagamit o papatulan ng korte. Mga kababayan, ano ang masasabi nyo sa usaping ito? Posible nga bang makulong o i-contempt ang mga mahihilig mang-contempt?